Good morning mga kapatid. So, welcome back. Matagal tayong hindi nakapag nakapag-vlog dahil sobrang busy. So, matagal din nating hindi nabisita itong maliit na tinamnan natin na mais. So, ito siya. Oh. Tatlong linggo kong hindi nabisita ito. N K, yung variety nito. So, may laman na rin, no? Patigas na yung bunga niya. Regular lang mga bunga niya. Ito siya. Ito yung sa kapitbahay natin. Ang gaganda, no? Yung sa kapitbahay natin, oh, ang lalaki. Lalaki ng bunga. So, itong sa atin, regular lang. Wala tayong hanapin dito. Okay na to. Pasukin natin. Ito yung sa atin, eh, no? Ito. Ito yung sa kapitbahay natin. Ang ganda, no? Ewan ko kung anong variety ito. Parang Pioneer yata ito, eh. Pero itong sa atin, N K ito. Ito yung binigay ng galing sa gobyerno ito, eh. Pero tingnan natin. Pasukin nga natin kung ah, regular lang yung bunga niya. Maliliit. Okay na. Wala na tayong hanapin dito. Ayan, oh. Hmm. Malaki na rin. Wala tayong hanapin dyan. Naitanim natin to nung kaligit, ah, sa ano yata to eh. Halos magkakatapusan ng Nobyembre naitanim to eh. So, three weeks hindi ko to napuntahan. Bisita. Mukhang nagtampo na yata sa akin. Pero ah, pero ito, ayan siya, oh. Kahit pa paano okay. Ito lang ngayon yung tinamnan natin na bukid. Kasi yung ibang bukid na tinatamnan natin, pinarentahan ko ng ano, tabako. Pinarentahan ko ng tabako. No? Um, universal leaf. Actually, dito sa katabi natin may nagtatanim, nagtanim ng tabako rin. May nagpa rin. Yung ano nila, yung wifi nila. Ayan. Sa kapitbahay natin. Mahaba yan, oh. Hanggang doon. Bisitahin natin mamaya yung tabako niya. Pero ikutan lang natin itong mais. So ayan, oh.
Ito yung pipe. Pipe ng patubig ng ano, tabako. Ito yung tabi nating nagtanim ng tabako. Eh. Yung ibang tinatamnan natin, pinatabako natin. Pinarentan natin. Ito, tanggalin natin to. Pag-uumpisa na, babalutin niya ng hirapan yung reaper kapag hindi natin to tanggalin. Okay din. At least eh, ano, ah, nakakover yung mais natin dahil nga sobrang nag-uulan.